Magandang gabi po. Bago pa man maglandfall o tumama sa lupa ang Bagyong Carina, ito po ay umabot pa sa Super Typhoon category ng PAGASA. Ito po ay nagkaroon ng lakas na hangin na umaabot sa one hundred eighty-five kilometers per hour malapit sa kanyang gitna at kung minsan may mga pagbugso pang umaabot sa halos two hundred thirty kilometers per hour. Pero sa kasalukuyan, meron tayong inaasahang paghina nito dahil sumabit na po yan dito sa may hilagang bahagi ng Taiwan. Ito po ay wala namang magiging direktang epekto sa ating bansa. Palayo na rin po yan at posibleng bukas ito po ay nasa labas na ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa kasalukuyan, ito po ay may radius na nasa halos seven hundred kilometers mula sa kanyang gitna. So meron pa rin po tayong mga pabugso-bugsong hangin dito po sa may area ng Batanes. Kasama na po dyan itong hilagang bahagi ng Cagayan, maging dito sa Babuyan Group of Islands. Samantalang, hindi na po ito threat sa atin pero nagpapalakas pa rin po ito o humihila ng ating habagat o southwest monsoon. Yan po ang dahilan ng malawakang pag-ulan sa malaking bahagi ng ating bansa, particularly dito sa Luzon, sa western section nito. Kung mapapansin nyo dito sa ating satellite image, meron pa rin po tayong mga malalakas na pag-ulan dito sa western section ng Luzon. Ayon sa PAGASA, posible pa rin po yung mga heavy to intense rains dito sa Metro Manila. Ganon din po ang ating aasahang panahon dito po sa may area ng Ilocos, kasama na po dyan ang Abra, Benguet, kasama na rin po dyan ang area ng Zambales at Bataan, maging dito sa area ng Rizal at Occidental Mindoro. Meron pa rin tayong mga posibleng moderate to heavy rains dito po sa mga natitirang bahagi ng kabundukan ng Cordillera, kasama na po dyan ang mga karatig lugar ng Metro Manila. Ito pong area ng Bulacan, Tarlac, kasama na rin po dyan ito pong area ng Pampanga, ilang bahagi ng Nueva Ecija, Cavite, Batangas o yung natitirang bahagi ng Calabarzon, maging dito sa ilang parts ng Northern Palawan. Bukas, kasabay ng pag-akyat at paglabas ng Philippine Area of Responsibility ng Bagyong Carina, mababawasan po yung ating mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon. Keyword again ha, mababawasan po, hindi po thoroughly mawawala. Meron pa rin po tayong mga posibleng heavy to intense rains sa mga kabundukan ng Benguet, kasama na po dyan ang area ng Abra, maging sa ilang bahagi ng Cordillera. Samantalang bukas dito sa Metro Manila, mababawasan na rin po yung ating mga pag-ulan. Posible po tayong makaranas pa rin ng mga light to moderate at kung minsan heavy rains, pero may mga pagkakataong sumisilip naman yung ating araw. Although magiging maulap pa rin po yung ating panahon sa malaking bahagi ng Metro Manila. Ganon din po ang ating aasahang panahon sa areas ng Cavite, kasama na po dyan ang Batangas, maging sa Batanes at Babuyan Group of Islands. May mga posibleng moderate to heavy rains pa rin tayo sa ilang parts ng Ilocos, kasama na po dyan ang area ng Abra, Benguet, lalong-lalo na po sa area ng Zambales at Bataan, kasama na rin po dyan ang Occidental Mindoro bukas. Sa darating na Biyernes, mas malayo na po at mas mataas na ang Bagyong Carina at nasa labas na po yan ng ating Philippine Area of Responsibility. Nandiyan na po yan sa may area ng Southern China. Dahil po dyan, mas mababawasan pa yung epekto ng ating habagat o Southwest Monsoon. Mababawasan na rin po yung mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon. Meron lang tayong mga mangilang-ilang Moderate to heavy rain sa area ng Zambales, Bataan at kasama na po dyan ang Benguet sa darating na Biyernes. Maliban sa mga pag-ulan dulot ng habagat, mag-ingat din po tayo sa mga malalakas na bugso ng hangin dulot po ng habagat. Apektado pa rin po niyan ang malaking bahagi ng Luzon, kasama na po dyan itong area ng Western Visayas. So sa kabila nga ng malawakang pag-ulan at malawakang pagbaha na naidulot ng habagat o yung ating southwest monsoon, sa mga susunod na araw kasabay ng paglayo at paglabas ng Philippine Area of Responsibility ng Bagyong Carina, meron tayong aasahang unti-unting paghina nito. Sana po makabawi po ang lahat na naapektuhan ng mga pagbaha at napinsala ng mga pag-ulan dulot ng habagat. Sana po kayo po ay nasa tuyo at ligtas na lugar sa kasalukuyan. Bukas, antabayanan po muli ang ating update para dito sa hanging habagat at sa Bagyong Carina. Muli, ito po ang inyong Weather Tito para sa Philippine Weather Trivia.